At saka yung isda na naririto, no? Okay, magti-thank you lang pala ako kay Ate Nurse Nora na nagpadala sa atin ng 10,000. At yung nabili natin ng bigas ay 14,000 kasi 5 kilos po ang bawat pack na ganito. And dinagdagan na lang po namin and pati po yung isda. Okay, sige, let's go. Kumain na ba kayo?
Wala pa.
Wala pa. May bigas.
Wala pa.
Waro. Waro. May sudan.
Waro.
Waro din. Okay. <laughs> Nasaan na yung plastic natin? Okay. Start na natin yung pamimigay.
Gumagana na ba? Okay. Good morning po mula dito sa Cherry Hill, New Jersey. It's Saturday morning. Malamig sa labas. 33 degrees Fahrenheit. Hindi ko po alam yun ko sa Celsius. Kagising natin siguro mga may isang oras na. Kaya yan, oh. Bagong gising, hindi pa naghahilamos. Katapos ng magkape. So, gaya ng napanood ninyo na namigay si Sir Paul ng mga bigas at isda sa community. At nabanggit nga niya po doon na dahil sa pinadala nating 10,000 na dinagdagan ni Sir Paul, the reason na kung bakit ako napa-vlog today is gusto ko lang magpasalamat sa mga nanonood ng aking mga reaction videos, mga nanonood, mga nagla-like, mga nagko-comment, mga nag-share. Maraming maraming salamat po sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyo is hindi naman kumikita ang ating YouTube. Nakita lang ito lalo na kapag ang fini-feature natin is ang ating mga reaction videos tungkol sa mga video ni Sir Paul or yung mga bashers or yung mga negative comments. Kaya unang-una, pasalamat po sa inyong lahat na nanonood. Gusto kong sabihin sa inyo, nakasali kayo doon sa mga perang naipapadala natin na kahit paunti-unti, di ba nung last month may 5,000, and then the month of November, yun nga yung na-vlog ni Sir Paul na nakapagpadala tayo ng 10,000 pesos is dahil nga sa result ng panonood ninyo ng aking mga reaction video. So, okay, maraming salamat po sa inyo. Pangalawa, gusto ko rin pasalamatan ang mga bashers at ang mga nagko-comment ng negative kasi most ng aking reaction videos ay doon sa mga nagko-comment ng negative at yung mga nangbabash. So, napansin ko naman na kapag kapag hinandle na natin or pinag-usapan na natin ang, like for example, si Aximo, tapos yung isa pa, si ano pangalan nito, nakalimutan ko na. Pag hinahandle kasi natin yung mga bashers na yon, hindi ko na nakikita yung mga negative comments nila afterwards. So hopefully is sa ating pagpapaliwanag ng mga issues is naliliwanagan sila. Though of course hindi matanggal yan kasi may sari-sarili yang opinion, sari-sarili yan na kuro-kuro. At gusto kong pag-usapan natin today yung nagsabi na yung right of speech. So sa konstitusyon ng Pilipinas or most like in a free world country, yung mga democratic country, no? Meron yung tinatawag sa constitution ng mga democratic country na to ang right of speech. Pero pag hindi po ibig sabihin na ang right of speech is that pwede mong ginawa yun na batas para nang sa ganoon is, for example, may gusto kang sabihin tungkol sa government or may gusto ka na punain about the government, you can. Ayun po yung nangyari doon sa right of speech. At pero hindi ibig sabihin nun na pwede kang slanderous. Ang ibig sabihin ng slanderous kasi, yung sisirain mo yung pagkatao ng taong nira-right of speech mo, no? So, hindi lahat ng freedom of speech, I mean, hindi lahat ng freedom of speech or the right to have the freedom of speech is pwede ka na lang magsalita ng basta-basta tungkol sa isang tao. Pag slanderous ito, makakasira ito at ito walang katotohanan at makakasira ito sa reputasyon ng isang tao, pwede kang kasuhan. So, mag-ingat po tayo sa ating paniniwala ng freedom of speech. Hindi dahil sa may freedom of speech ka, pwede ka nang magsalita ng mga nakakasira, ng mga slanderous, ng mga dishonest tungkol sa isang tao dahil pwede kang balikan. Ang kagandahan lang kasi kay Sir Paul, sa mga nagko-comment sa kanya ng below the belt, is hindi niya ito pinapansin. Kagaya yung unang-una kong reaction tungkol sa kanya, na kumbaga pinagdudahan siya na sinabi sa social media na anong ginawa sa balikbayan box niya, na parang ninakaw ni Sir Paul ng PB Team. So, sa ibang tao siguro, sa ibang content creators siguro, lalo na at ginawa yon via social media, pwede niya sanang balikan yung ano na yon, yung nagsabi sa kanya ng slanderous na yon, defamatory speech ng babaeng yon, pero hindi kasi ginawa ni Sir Paul. So, kaya yung nagsabi na they have freedom of speech, hindi po yun, hindi po basta-basta ang freedom of speech. The freedom of speech is you can criticize the government as long as tama yung pag-criticize mo. Hindi ka nagiging slanderous, hindi ka nagiging defamatory. Hindi ka naninira sa karangalan ng ibang tao, at katotohanan lang ang pinupuna mo. That is okay. Kaya pasalamat nga, like again, like I said, pasalamat yung mga nagko-comment ng below the belt is because mabait talaga si Sir Paul. Kaya kumbaga ako yung representative ng mga subscribers ni Sir Paul na kapag may mga nagko-comment ng babash ng below the belt is umaalma ang mga ibang mga subscribers at kumbaga parang ako yung <laughs> frontliner, ako yung talagang nagpupunta sa social media, nag-create ng content tungkol sa mga bashers na to. So, yun. Pero on the other hand, gusto ko pa rin magpasalamat nga kasi nga dahil sa kanila at nagkakaroon ako tuloy ng content na napapanood ninyo dahil nga iisa ang ating layunin na ang nakikita natin is yung kabutihan na ginagawa ni Sir Paul. Samantalang yung mga bashers at yung mga ibang mga masama ang mga pag-iisip, ang nakikita nila is kung pipilitin nilang makikita ng masama at yun ang binabato nila sa mga comment section ng mga video content ni Sir Paul. Kaya, again, like I said, pasalamat pa rin tayo sa kanila dahil kung hindi sa kanila, di sana <laughs> hindi kumikita ang ating YouTube at walang tayong naibibigay na mga ganon, kahit na maliit na amount is nakakatulong sa mga nangangailangan, kagaya nga yung mga binigyan ng bigas at isda.
sa community na yon, which is na para sa kanila is that is such a big, big deal. Kasi ganun din ako pag ako ay namimigay ng ayuda sa mga lugar, is ganun din, bigas at saka isda. Most likely, bumibili ako sa kung sino yung nagtitinda doon para matulungan mo rin yung nagtitinda at yun ang binibigay sa mga community na dapat bigyan. So, ulitin ko po, maraming maraming salamat po sa mga inyong mga subscribers na si Paul, at sa mga bashers, sa mga negative comments, at dahil dyan, nagkakaroon po tayo ng content. So again, thank you very much. Watch out for more reaction videos from me. Thank you.